Ka ba ng pera from GCash to bank pero hindi pumasok? Parehas tayo. Kasi ako, mga Q, nag-transfer po ako ng pera galing sa GCash ko, transfer ko po siya sa Metrobank ko, hindi po siya pumasok. So syempre, mga Q, pudag na po ako, kabado na po ako, mga Q, kasi hindi rin biro yung transfer ko, mga Q. Kasi yan, makikita niyo dyan, mga Q. Yan yung message sa akin after ko siyang may transaction. Yan, syempre, may OTP. After kong malagay yung OTP, ito na yung naging message sa akin. "Hi, your bank transfer 25,000 may not have pushed through Metrobank and Trust Corporation. Rest assured that your money is safe and will be returned to your GCash wallet within 1 to 2 days. GCash and reference number." So, ganyan po yung naging message sa akin, mga Q. So, hindi po siya agad pumasok. At yung pera na yan, mga Q, siyempre, kailangan yan eh. Kasi galing yan sa customer. Kumbaga, sinend ni customer sa GCash namin. Tapos, siyempre, ako naman, mga Q, para maibigay ko siya kay customer, ay nilipat ko siya sa bangko. Ngayon, hindi agad-agad pumasok. Siyempre, problema agad yun, mga Q. Kasi kailangan niya ng customer. So, siyempre, marami akong ginawa. Nag-chat na rin po ako kay Gigi sa kanilang help support. Pero wala pa rin, wala pa rin nangyayari. So, wala na. Naghintay talaga ako. Naghintay ako ng 24 hours. Wala pa rin. Siguro umabot ng ano, kulang-kulang 42 hours. Hindi siya umabot ng 48 hours eh. Kasi binilang ko talaga yung oras. Yan. Kasi kung 48 hours, 2 days na po siya. So, nakalagay kasi dito, 1 to 2 days. So, ayun. Buti na lang, mga Q, ay wala pang 48 hours, ay bumalik po siya. Bumalik po siya sa aking GCash. Ayan, hindi po siya pumasok sa bangko. Bumalik po siya sa aking GCash. So, siguro, mga Q, kung nakaka-encounter tayo ng ganyan, ay baka nagkakaroon lang sila ng maintenance o may mga error lang. Kaya sa mga katulad ko na nagtransaksyon na hindi agad-agad pumapasok, guys, wag muna kayong magpanic. Ayan, kalma lang kayo. Inom kayo ng tubig. Ayan, papasok at papasok pa rin talaga siya. Ayan, kasi ito yung nangyari sa akin, guys. Kasi kahit ako, first time ko yan na ano eh, first time ko yan na-encounter, pero at least masaya pa rin dahil kahit papaano pumasok yung pera. Kasi hindi rin biro, guys, yung 25,000 na yan. Di ba? Na transfer ko siya tapos hindi pumasok. So, yun lang, guys, yun yung gawin natin. Syempre ako, guys, marami rin akong ginawa eh. Nag-chat din ako kay Gigi sa kanilang help support. Pero sa totoo lang, wala naman talaga silang maitulong talaga. Kasi yung mga sinasagot naman nila dun, mga naka-generated naman talaga. Yan, wala ka naman talagang makakausap dun na totoong, kahit agent nila, guys, hindi rin halos makakausap. Kaya tawagan mo yung 288 2 2882 yata yun eh, na number nila. So, yun lang guys, yun lang gusto kong sabihin sa inyo. Ayan. So, kung wala pa rin within 48 hours or 3 business day, so gawin ninyo, punta na kaagad kayo sa bangko kung saan nyo siya itatransfer dapat. So, follow upin nyo na doon. Tapos, gawan nyo ng paraan kung paano makontak yung GCash. Yan, kausapin nyo talaga yung agent talaga. Yan. So, yun lang guys.